Hello guys! Andito na naman ako guys dahil mag-share ako sa inyo guys ng tungkol guys sa mutya ng kawayan. Yan guys, ito guys ay ang mutya ng kawayan ha. Hindi ito guys yung kawayan na kapag sinunog guys ay masusunog. Ito ay naging mutya na. Dahil ang nakakuha nito guys ay bali nagsunog siya ng nagsunog ng mga kawayan. Ang nakakakuha nito guys ay kumbaga sa kabundukan siya, sa mambubukid siya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang trabaho niya, pag makita niyo ang kuko niya, ang kamay niya, ang dudumi talaga dahil kumbaga sa bukid. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha. Tapos nakakuha siya nito. Ha. Ngayon sa mga nagtatanong guys, kasi nagsunog siya ng nagsunog ng mga kawayan. Tapos ngayon guys, ito guys ay kumbaga talagang nagtaka siya dahil hindi nasusunog. Yan guys ang ibig kong sabihin. Hindi nasusunog, yun pala guys ay isang mutya. Yan guys ang ibig kong sabihin at napakaganda guys ng bertud ng mutya ng kawayan na yan. Napakaganda guys ng bertud niya. Ito guys ay kumbaga enerhiya ng kawayan ha, enerhiya ha. Yan guys, dahil sinasabi ko sa inyo lahat ay may energy. Kagaya na lang ng sinishare ko sa inyo na maghigop ng energy. Ako dagat, mga puno, yan guys. Lahat guys ay may enerhiya yan, energy ng hangin. Lahat tayo, kahit tayong mga tao guys ay may enerhiya. Yan guys. Kumbaga ito guys ay galing sa kalikasan. Tapos ang gabay nito guys, sa mga nagtatanong kung ano ang gabay ng mutya ng kawayan na yan. Ang gabay niyan guys ay kumbaga espiritu guys ng kalikasan. Yan guys ha, kumbaga napakalinaw, espiritu ng kalikasan. Kasi may nagtatanong kung ano, syempre ito guys ay galing sa kalikasan ha. Tapos ito guys ay napakaganda nito guys. Kumbaga nagdadala ito guys ng swerte. Napakaganda ng dala nito. Nagdadala ito ng swerte guys sa mga hanap buhay. Halimbawa may negosyo ka. Yan guys, kumbaga napakaganda nito. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kapag meron kayo nito guys, tapos ngayon gagamitin nyo sa negosyo, sa business ha, kapag gagamitin nyo sa business. Ngayon guys, kailangan ito guys ay kumbaga lagi nyo dala-dala papunta sa pwesto nyo, ha. Huwag nyo iwanan doon sa tindahan nyo at baka nakawin. Pero kung okay naman yung tindahan nyo, safe naman kahit iwanan nyo lang. Pero mas maganda pa rin guys ang dala-dala ito lagi. Yan guys, ang ibig kong sabihin pagdating sa hanap buhay, ha. Bali, kumbaga, ilagay nyo lang ito guys sa lalagyan ng cash box nyo ha, sa mga naghahanap buhay ito, sa mga may negosyo. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Or sa labas ng ano, kumbaga, itabi nyo lang yan lagi sa'yo. Yan guys, ang ibig kong sabihin, syempre, ikaw ang kahira, ikaw ang nagbabantay. Itabi mo lang lagi siya. Nandyan lang yan lagi sa'yo.
Ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos kumuha kayo ng ano, kasi yung sa akin ito guys ay pinapa ano ko, kumbaga pinatayo ko siya. Kung saan guys yung ano ko, yung hanap buhay ko. Excuse me. Ito guys ay pinaano ko siya, kumbaga nakatayo siya. Itinusok ko guys sa bigas. Yan guys. Pero yung bigas na yun, yung pinang-aalay ko yun na nandoon yung mga mutya ko, may mga barya, may mga matatamis. Yan guys, yung mga pang-alay ko, yung pag nag-aalay ako. May permanente ako talaga guys na nasa ano yan guys. Ang ibig kong sabihin ha, na-share ko na yan guys sa inyo. Doon ito guys lagi kung saan yung pwesto ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. At sa mga nagtatrabaho naman ito guys, sa mga nagtatrabaho guys, napakaganda din ito guys. Kumbaga talagang, kumbaga napakaganda. Anuhin, alagaan ang mutya ng kawayan. Dahil ang mutya ng kawayan guys ay kumbaga kapag ikaw ay meron nito, halimbawa nagtatrabaho ka, kasi hindi naman lahat may business, di ba? Dalhin mo lang lagi ito. Dahil alam naman natin, di ba, na ang mutya ng kawayan ay napakaganda niyan. Laging tinitingala, ha, di ba? Di ba ang kawayan, tinitingala talaga natin. Pumunta tayo dyan sa paanan ng kawayan, siyempre titingalain natin. Ganon guys, yung para bang titingalain ka. Titingalain ka, ang mutya ng kawayan guys ay matatag. Kumbaga, magiging matatag ka na tao. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys, ha, kumbaga nagdadala ng swerte sa ano, hanap buhay o sa trabaho, ha. Yan guys, sa mga trabaho naman, kumbaga mas magiging okay yung hanap yung trabaho mo kaysa sa dati. Kasi marami na guys ang mga lumapit sa akin na talagang kumbaga yung trabaho nila dati guys is down. Yan, kumbaga talagang medyo mababa lang. Tapos ngayon guys, ang lumapit yan sa akin, unti-unti nakaahon yan guys. Marami ang lumapit sa akin guys na gumaan ang buhay, ang iba swinerte. Yan guys, pero yung iba na mga swinerte guys, talagang kinalimutan na ako, okay lang yan. Ang importante guys ay nakatulong ako sa kanila. Yan guys, kasi marami talaga ang lumalapit sa akin. Yan guys, puro mga problema sa buhay. Yan guys. Tapos ngayon guys, ang mutya ng kawayan na yan guys ay kumbaga napakaganda nito. Dahil kumbaga magkakaroon ka ng mahabang buhay, ha. Sino ba naman ang ayaw ng mahabang buhay, di ba? Gusto natin ng mahabang buhay, maabutan pa natin yung mga apo-apo natin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi may mga tao guys na talagang maiksi ang buhay nila. Yan guys, kumbaga talagang mga bata pa ay namamatay na. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya ang hirap ng ganun. Yan guys ang ibig kong sabihin.
Tapos ngayon guys, ayan yung sinasabi natin na kumbaga si God ay nagbibigay sa atin ng ano, kumbaga nagbibigay, bibigyan tayo ng mahabang buhay, pero kailangan natin alagaan, ha. Hindi yung bibigyan ka ng mahabang buhay, tapos ngayon ikaw naman, panay naman ang kain mo ng mga kung ano-ano na mga nakakamatay. Yan guys, siyempre dapat maging maingat tayo. Sige lang ang kung ano-ano ang iniinom na mga hindi magagandang ano. Kumbaga umiwas tayo sa mga ganyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Napakaganda nito. Mahabang buhay guys, ha. May mga tao naman kasi guys na mahaba ang buhay na kumbaga talagang ang iba kahit nagkakasakit sila pero mahaba ang buhay niyan. Yung iba naman guys ay talagang hindi sakitin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, pahaba ang buhay. Tapos kasama na rin ito guys yung kumbaga malayo ka guys sa mga sakit. Ha, yung mga sakit-sakit na yan na mga halimbawa lang yung mga malalala na sakit, di ba? Na ang iba ay nararatay sa hospital. Yan guys ang ibig kong sabihin, talagang kumbaga matitinding sakit dinadala sa hospital. Yan guys ang ibig sabihin, wag naman sana tumama yan sa atin yung mga bagay na ganyan. Yan guys ang ibig kong sabihin, ito guys ay nakakatulong ha pagdating sa ano, kumbaga sa mga hindi kasakitin. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi mahirap talaga guys yung mga sakitin na tao, magasto. Yan guys ang ibig kong sabihin, napakagasto. Tapos ito guys ay nagbibigay ng lakas sa atin ha, kumbaga lakas. Kapag meron tayo nito guys, kahit matanda na tayo guys, pero may kakaiba tayong lakas. Halimbawa lang kunyari si Maria at ako. Pagsamahin kaming dalawa, mag-igib kami ng tubig. Yan guys ang ibig kong sabihin, magbuhat ng mabigat, pero mas malakas ako dyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Siya ay walang mutya ng kawayan, ako ay meron yan guys. Pagdating sa bagay na ganyan, mas malakas ang meron mutya ng kawayan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, mas maliksi ang katawan ha. Kasi may mga iba dyan kaysa halos ka-age mo, talagang wala ng lakas, lalampa-lampa na talagang iba. Yan guys, kumpara doon sa mga merong alaga. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay nagbibigay ng talas ng utak. Ha, talas ng utak, para bang ang utak mo lagi ay matalas ha, maliksi. Yan guys, para bang iba eh, hindi kagaya guys ng mga ibang utak guys na talagang mapupurol ha. Kailangan natin patalasin yung utak natin. Yan guys, kaya kumbaga napakaganda nito. Kumbaga ano ang utak mo, para bang alerto ka lagi, ganun guys. Ha, kasi matalas ang utak mo eh. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay kumbaga napakaganda nito. Kapag sa mga kahilingan naman guys, mas mabilis matupad ang inyong mga kahilingan kapag meron kayong mutya ng kawayan. Yan guys, ano ang ginagawa kapag halimbawa lang, May mutya kayo ng kawayan, ano, may mutya kayo ng kawayan. Ano ang gagawin nyo sa mutya ng kawayan na yan? Kung gusto nyo na matupad ang inyong mga kahilingan, Kasi ako guys, ang ginagawa ko guys ay nakahawak yan guys sa kaliwa kong kamay. Yan guys ang ibig kong sabihin, nagkakabulol-bulol na ako. Nandyan siya sa kaliwang kamay, tapos ginagamit ko ito guys pag nagme-meditate ako. Pag gabi bago matulog, yan guys. Yung na-share ko sa inyo guys, ang sabi ko, ang kalikasan ay ako, ako ang kalikasan, yung paghigop ng enerhiya. Yan guys, tinuro ko sa inyo. Yan guys, ito ay ginagamit ko guys. Kaya kumbaga marami guys ang mga kahilingan ko na talagang natupad, pinagkaloob talaga ni God. Yan guys, ang ibig kong sabihin at pinagkaloob sa akin ng mga alaga ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin, basta lagi kang maging positibo. Yan guys, kapag mayroon kayong mga ganito, tapos samahan nyo ng galaw, sipag at tiyaga. Yan guys, kailangan yung mag-meditate kayo, yung bang makukuha ko ito, ganyan, ganyan guys. Lahat, di ba na-share ko na yan sa inyo guys, sa YouTube. Marami na akong na-share sa inyo guys sa mga ginagawa ko or mga pampaswerte, mga tips. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ito guys ay kapag ano guys, kapag meron kayo nito guys, ay ilalagay nyo guys sa ilalim ng unan nyo ha. Itabi nyo lagi guys kapag matutulog kayo sa ilalim ng unan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Dahil makakatulong ito guys sa mga bangungot na yan. Alam na natin yung bangungot na minsan guys ay nananaginip lang tayo ng hindi maganda. Yun pala, binabangungot na tayo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ako dati guys, nung hindi pa ako pumapasok guys sa spiritual, lagi ako binabangungot noon. Yun guys, talagang ano guys, hindi ako makagalaw guys. Hindi ako nakakagalaw. Kaso, ang utak ko, kahit na binabangungot na ako, ang utak ko guys ay talagang matalas guys. Matalas ang utak ko. Yung bang nagdadasal na yung utak ko ng I believe in God hanggang sa mawala yung bangungot. Yan guys, kasi napakahirap ng bangungot. Ang iba guys ay natutuluyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Natutuluyan ang ibang binabangungot. Hindi na nagigising. Dahil nanaginip lang ng hindi maganda, ayun na. Yan ang sinasabi na hindi mo alam kung magigising ka pa bukas. <laughs> Nakakatakot. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya ito guys, kapag meron nito guys, ay ilagay nyo lang guys sa ilalim ng unan. Yan guys. Tapos ngayon guys, pwede nyo rin ito guys, ibabad guys ibabad nyo ito guys sa tubig. Yung tubig na iniinom nyo. Ibabad nyo siya guys. Tapos ngayon guys, ay ang pinagbabaran nyo guys ay inumin nyo lagi. Yan guys. Dahil Ang ano na yan guys ay sa mga anik-anik natin, sa mga sakit-sakit para hindi tayo sakitin. Yan guys, kahit na matanda na tayo guys, hindi tayo sakitin, mukhang bata pa rin <laughs> tayo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi mahirap guys yung may sakit ha. Kumbaga napakalaking gastos yan guys kapag may sakit. Yan kaya kumbaga napakaganda nito. Tapos ngayon kapag meron kayo nito guys, dalhin nyo lagi ha. Dalhin nyo lagi, ilagay nyo lagi ito sa bag nyo. Kasi ako guys, ang ganito ko guys ay ano kumbaga, nilalagay ko lagi yan sa bag ko. Pag matutulog ako, katabi ko yan. Pag magme-meditate ako, talagang katabi ko yan guys kapag matutulog ako. Pag aalis ako, bit-bit ko yan. Yung laman ng bag ko guys. Alam nyo, ang laman ng bag ko, mga pampaswerte yan. Medyo mabigat-bigat ang bag ko. Yan guys, dahil nandyan yung mga mutya ko na iba. Yung mga medyo ano lang guys, kaso ano talaga ako guys, eh, pagdating sa pampaswerte. Yung iba naiiwan sa bahay, yung iba sinisiksik ko yan dito guys sa mga kasingit-singitan. Yan guys, <laughs> ang ibig kong sabihin. Mahilig ako guys sa pampaswerte, kaya kumbaga talagang swinerte ako. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan lang guys, kumbaga napakaganda nito. Tapos ngayon guys, baka may magkopya na naman itong ano ko guys, yung YouTube ko na to. Yung video na to guys. Yung ano ko guys, yung Facebook ko ay isa lang. Kung ano yung pangalan ko guys sa dito sa YouTube, yun din guys ang pangalan ko sa Facebook ko. Yan guys, kumbaga lagi ko yan pinag-aano para hindi nalilito guys yung mga followers ko. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you guys. I love you all. Pasensya na kayo guys kung bihira ako makapag-vlog ha, kasi kapag hindi ako nagba-vlog niyan guys, talagang busy ako niyan guys. Yan ang ibig kong sabihin, busy talaga ako niyan. Talagang kumbaga ang oras ko lagi guys is talagang hinahabol ako. Yan guys, kasi alam nyo naman, di ba, wala akong katulong, all around ako ngayon. Kumbaga syempre may anak ako, asikasuhin, maglilinis ng bahay, lahat nga eh. Tapos maghahanap buhay. Yan guys, kumbaga all around ako. Kaya minsan guys, hindi ako nakakasagot ng mga message. Unti-unti lang sinasagot ko yan. Pero pag hindi naman ako busy, lahat yan sasagutin ko yan guys. Pero bihira ako guys mag ano ng mga calls ha. Yan guys, kasi mahirap na. Yan guys, may mga ano kasi guys eh, mahirap magtiwala. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Yan lang guys, ay yung ano pala guys, yung kung paano ang pag-alaga nito. Anuhan nyo lang guys, every Tuesday and Friday, ha? Every Tuesday and Friday, haplusan nyo lang siya guys ng oil. Oil ha. Oil tapos ngayon guys, oil tapos dasalan nyo lang guys ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Yan guys. Pwede rin ako magbigay ng orasyon dito sa Mutya ng Kawayan. Magkaroon kayo ng kahilingan, tapos ngayon pagkatapos nyong humiling, banggitin nyo ang Nignimi Jesus, Nignimi Jesus ng 3 beses.
Sator Arepo Tenet Opera Rotas ng tatlong beses. Tapos ihipan nyo ang mutya ng kawayan nyo ha. Yan guys, kumbaga kapag nagpe-pray kayo, lagi nyo idugtong ang Nigmimi Jesus at Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Dahil lahat yan guys ginagawa ko. Lahat ng mga sinishare ko dito sa inyo guys, lahat yan ay ginagawa ko ha. Dahil gusto ko lahat tayo guys ay swertehin. Lahat tayo guys ay magkaroon guys ng protection. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all.